For today's video, mga master, nandito kami sa Tres Reyes Island, Marinduque. At shoutout sa mga taga Marinduque. Ito yung view pagka backward, mga master. Dito sa Tres Reyes Island to, mga master. Napakaganda. Napakaputi ng buhangin at napakalinaw ng tubig. Yan, mga master. Star Horse. Biyaheng Marinduque, Lucena, Dalahican, mga master. Yan, mga master, maging dito man, amihan. Pag-alis namin sa norte, amihan pa rin. Hanggang dito, amihan pa rin. Dito kami sa Balanacan Port, Marinduque, mga master. Dito na kami. Pundo na kami sa Balanacan Port, Marinduque. Yan, mga master. Yan ang Marinduque. Ganito yung napadaan sa Ilocos Norte, mga master. Hinabol namin. Tapos bumili ng yellowfin tuna. Yan, mga master, oh. Port of Balanacan. Yan oh, mga master.
Yan, master.
Napakasarap na inihaw niyan.
Oh, sarap talaga yan. Baon ng kuko dyan.
Maski sinabaw. Sarap.